Guys, nandito na naman yung kababata ko galing sa mana. So tingnan natin yung huli niya ngayon. Marami huli. Tingnan natin. Wow. Wow na wow. Wow. Psst. Hindi. So doon daw siya namana. Doon, papunta ron. Grabe huli niya, guys. Wow na wow, guys. Woo, ang laki ng kikiro. Grabe. Matablan pa kaya to, guys? Grabe, oh. Ikumpara natin yan, guys, sa size ng ito. Yung ano, sa size nito, oh, takpan pa sa laki. Sa may ano pa, lapu-lapu. Ito yung mga mamahaling isda. Grabe. Sulit na sulit. Lalaki ng ano niya, kung tawagin ito sa amin ay ano, kikiro. Sulit. Meron pang isa. Ito. Matansya ko mga 7 kilo siguro. Shh. Masugod to, no? Approve. Pagka ganito na kalaki, ano na to eh, makunat na yung karne niya. So, malaking ano to, kikiro. Oh, yan oh. Walong daliri. Kalaki. Grabe, ang laki.